What's up mga idol at welcome back dito sa ating channel. Yan mga idol, no, kararating ko lang galing trabaho. So ngayon mga idol, magbibigay naman tayo ng tips tungkol sa mga alimokon, sa mga naghahunt, yung mga bago mga idol, no, yung mga bago pa lang na naghahunt ng alimokon. Alam ko na napakaraming gustong maghunt ng alimokon mga idol, no, at gusto ring makakuha ng magaling na pangati o magandang klaseng pangati yan. So ngayon mga idol, ang ibibigay ko sa inyong tips o ituturo ko sa inyo mga idol kung paano pagalingin masyado yung pangati nyo. Kung may pangati na kayo mga idol na hindi pa masyadong magaling, so ito ang ituturo ko sa inyo, no. Yan. Pero ito mga idol, based lang sa aking experience sa mga pag-aalaga ko ng alimokon na matagal na din ako nag-aalaga. So yun. So number one mga idol, para gumaling ng gumaling yung pangati mo mga idol, ilayo mo sa mga ibang alimokon na inaalagaan mo. Yun, di ba may isa kang pangating alimokon na yung paborito mong alimokon na pangati, huwag mong isama doon sa madami. Kasi mga idol, ang nangyayari kapag ang pangati mo mga idol araw-araw nakakakita ng alimokon, yun, pag nahunt mo siya mga idol, hindi na mahina siya humuni, kumbaga hindi na sabik siya sa alimokon. Kasi nga mga idol, araw-araw nakakakita na siya eh. Yan. So kumbaga yung pangati mo mga idol, huwag mong ipakita sa ibang alimokon. Pero mas maganda mga idol kung may alimokon ka tapos yung boses lang ng ibang alimokon yung naririnig yan, gagaling yan ang pangati mo. Kumbaga may naririnig siyang alimokon tapos hindi niya nakikita yan, uhuni din yan kasi ipapalapit niya yung nahuni yan. Ganun yung technique mga idol para gumaling ng gumaling yan. So ilayo mo muna sa mga sa alaga mong madami, kumbaga ihiwalay mo. So yan, para maging sabik siya, no, maging sabik siya sa alimokon yan. So number 2 naman mga idol, ito yung karamihan na tinatanong sa akin yan. Tinatanong sa akin, idol, kung ang pangati bang alimokon eh dapat bang may tabon palagi yan. So depende mga idol, depende yan. Kasi mayroong alimokon na pag tinabunan mo mga idol, nagiging pag natabunan mo ng damit, yun, hindi na siya humuhuni mga idol, no. Pag nag-hunt ka sa bukid, hindi na siya umuhuni tuloy. Yan. Ang tinatabunan mga idol ng damit, yung talagang magaling na magaling na. Pero pag hindi pa masyado, kumbaga under training, kumbaga humuhuni-huni pa lang, humuhuni-huni pa lang yan. Kumbaga mga idol, humuhuni-huni pa lang, yung kumbaga natututo pa lang siya na humuni, na sa pagiging magaling niyang pangati, no. Yun, wag mo munang itabon. Ang gawin mo dun mga idol sa ganong klaseng pangati na under training pa mga idol, wag mo munang tabunan. Kumbaga isabit mo siya sa may ano, sa may kahoy sa labas. Yun ang ginagawa ko, sa labas lang mga idol. Pero wag mong pakitaan ng ibang alimokon. Kumbaga halimbawa mga idol, pader to mga idol, no, pader to. Tapos dito sa isang ano, may alimokon dito at saka sa kabila. Kumbaga magkatabi sila pero hindi sila nakikitaan. Yung huni lang yung ipaparinig mo sa kanya para gumaya. Yan, gumaya. Yan. So yun, ang pamamaraan yun mga idol, maaaring gumaling ng gumaling yung pangati mo. So ito naman mga idol, yung tinatabunan, yung talagang veterano na mga idol, yun ang ginagawa ng iba, pinapasabik. Kumbaga tinatabunan nila para hindi makakita ng ibang alimokon, para pag nahunt talaga sa bukid, talagang sabik na sabik. So hindi naman tatabunan mo sa lahat ng oras mga idol, no. Kumbaga ilalabas-labas mo din sa kahoy, isabit-sabit mo din yan, para parang bukid din yun eh, pag nasa kahoy sila eh. Yan. So yan mga idol, no. So nandito na tayo sa pangatlong tips ng kung paano pagalingin ng pagalingin masyado yung ating mga pangati. Yan. So ito mga idol, yung ituturo ko sa inyo is napakadelikado mga idol, no, sa ating mga pangati. Kasi ganito din yung ginawa ko noon eh, sa alimokon kong si Lebron at saka si Kobe noon. At saka sa mga iba pang alimokon mga idol na naalagaan ko. Ganito yung ginawa ko noon. Pero hindi ko naman talaga totally talagang ginawa. Hindi ko lang sinadya mga idol na iwanan. So ito nga yung tuturo ko sa inyo. So yan, iwanan nyo mga idol sa bukid. Kung halimbawa mayroon kayong kubo o ranso sa bukid, tapos napakaraming alimokon doon sa bukid na yun. Yan. So mas maganda mga idol eh, madaming alimokon doon sa iniwanan nyo. Kasi mga idol, ako sa amin kasi napakaraming alimokon.
Doon sa hinahabian namin nga bangka ay iniiwanan ko talaga mga idol yung alimokon ko kapag magbababa kami ng bundok mga idol, no? Kasi lingguhan kami noon sa bundok. Yan. Iniiwanan ko talaga mga idol. Pero sinisigurado ko mga idol na hindi makikita ng mandadagit o yung kuwago kaya palkon, kasi pag nakita niyan mga idol, papasukin yan sa kulungan yan, mamamatay yung alimokon mo. So yung kaya nasabi ko mga idol na ganito yung gawin nyo kasi talaga napaka-effective nito mga idol na iwanan yung alimokon nyo. Talagang gumagaling mga idol kasi napakaraming naririnig na humuhuni sa bukid ang mga pangati nyo na naririnig na humuhuni yung mga kapwa alimokon nila, lalo na sa umagang umaga mga idol, napakaraming humuhuni. Yan, kaya nagiging magaling na magaling mga idol kasi gumagaya doon sa humuhuni sa bukid. At saka yung klima sa bukid mga idol, pag iniwanan mo yung ibon mo, talagang nagiging malakas yung ibon mo pag nasa bukid mga idol. Pag halimbawa sa umagang umaga mga idol, tapos napakaraming humuhuni, yan, gumagaya yung pangati mo. Yan. So ganun na ganun mga idol yung ginagawa ko. Pero mga idol, sabi ko nga kanina, dapat may takip yung hindi makita ng mandadagit kasi pag nakita yan eh, talagang lalapitan yan. Papasukin yan mga idol yan. Mamamatay yung alimokon nyo. So huwag kayong mag-iwan mga idol sa bukid na walang kubo o kaya iniwanan nyo lang sa kahoy. Mamamatay yan mga idol kahit may takip pa yan mga idol, makikita yan ng kwago mga idol. Pag nasa kahoy, dapat nasa kubo. O kaya kung may kubo kayo mga idol sa bukid na tinitirahan nyo din sa bukid mga idol, kapag kayo'y pumupunta ng bukid, yan, iwanan nyo mga idol. Pero hindi ko sinasabi na iwanan nyo talaga kasi yung gusto lang mga idol, kasi may mga pagkakataon mga idol na na-aksidente yung pangati natin, kaya dapat pag iniwanan yung mga idol, sigurado talaga. Yan. So yun lamang mga idol yung vlog natin ngayon at hindi pa tayo makakapag-vlog sa bukid kasi nasa trabaho ako. Ayan. So maraming salamat sa panonood nyo at ingat kayo lagi at God bless sa ating lahat. Bye bye.